Welcome to another episode of Kokusai Kitchen.
Minasan, konnichiwa!
Konnichiwa!
Konnichiwa! Nako.
<laughs>
Konnichiwa! Sobrang init, as in.
Sobra.
Midsummer na kasi, di ba?
Init ngayon, ano?
Oo.
Tsaka napansin ko parang ang itim natin, ha?
Ang itim natin.
So, talaga umitim dahil, di ba, one week kami nag-camp.
<laughs> Oo, maglalakad ka na sa labas.
Marami kasi nagsiswimming ngayon, di ba?
Iitim ka na eh. Oo, tsaka swimming.
Usong-usang outing.
So, season talaga. Pag hindi ka umitim dito sa Japan, hindi ka in. Pag summer, di ba?
Oo, sabihin hindi ka nakaranas ng summer.
Pag sa
Yes.
<laughs>
Pilipinas, di ba, mga matatamis, halo-halo. Dito kaya sa Japan, anong masarap kainin?
Siyempre, nag-uumpisa sa nomimono. Tapos ngayon, sa lulutuin natin, tama-tama.
Yung ano yun, parang oo, ano lulutuin natin ngayon?
Hiyashi Chūka.
Yun.
Ano nga ba hiyashi chuka?
Cold noodles po yan na nasiserve po sa malamig na noodles, tapos may mga toppings po na colorful.
Parang opposite siya ng ramen. Parang ramen din.
Ramen. Ramen, di ba may soup na mainit? Ito naman, medyo maasim-asim na matamis-tamis yung sauce niya.
Oh, ito naman malamig. Ah. So, oo.
Hiyashi kasi, sa Japanese, hiyashi means cold, di ba? Yung chuka kasi parang Chinese, pero hindi to galing ng
Pinalamig.
Hindi siya
Hindi siya
China.
Chinese.
galing Chinese, original po siya dito sa Japan.
Masarap yung kainin.
Wow.
At abangan nyo rin po mamaya. Naku, malamig pero mainit pa rin sa Itanong Mo kay Onisan.
Kaya tayo sa kusina and
Let's start cooking!
Let's start cooking! Yes, we're back! So, bilisan na natin magluto dahil baka ma-heat stroke si Onisan kung hindi malamigin ang katawan niya.
oh, start na. Oo. Kasi init daw ngayon, sabi niya eh.
Oh, sobrang init. So, napakadali po ng gagawin natin ngayon. Explain ko po yung mamaya. Before anything else, sasabihin ko po yung ating mga ingredients.
Mga ingredients.
Yan, syempre, number one, yung ating noodles po.
Noodles.
Yan po yung typical noodles na ginagamit sa mga ramen.
Oo.
Kaya, ayun.
Boboil lang, tas palalamigin.
This time po, binoil natin, then sinoak po sa cold water.
Mm-mm.
Then yung ating curry or pipino.
Cucumber.
Yes, cucumber. Yung ating tomato.
Tomatoes.
Tomato in Japanese. Yung ating artificial crab or kani.
Oh, artificial crab, no?
Oo, tapos yung ating ham.
Ham is ham strips, di ba?
O, ham strips.
Gagawin.
Mamaya po, ituturo ko rin po kung paano siyang hiwain. Yung ating beni no shoga.
Red pickled ginger.
Ginger. Sesame seed.
Mm. Tas sesame oil.
Yan, sesame oil para po gumaboras in Japanese.
Goma, abra, goma.
Din yung ating and soy sauce.
Vinegar. So, preferred natin is Japanese soy sauce.
Yung Kikkoman po hanggat maaari. Kasi kung yung soyu po sa Philippines, masyadong maalat yon.
Maalat. Mm-mm.
Then sugar po, kakailangan natin, and water.
Water.
So before we start po, unahin ko po yung ating sauce. Gagawin po natin yung sauce. So we have water. Ilalagay po natin yung sugar. Haluin hanggang sa... Pwedeng pakihalo, okay? Pag hinalo, ayan. Kakailanganin po natin ng measurement cup. Matatansya natin kung gaano siya karami.
3 tablespoons.
Ayan. 30 ml.
30 ml.
Gumabura. Then, 30 ml din po ng
Vinegar.
vinegar.
Yan, su o su po. Pwede rin po kayong gumamit yung mga su na nilalagay sa sushi. Yan. Then, yung ating Kikkoman. Actually po, dalawang klase ng tare ng hiyashi chuka. Yung isa yung goma bura, yung parang peanut butter sauce.
Oo.
Tsura niya.
Ay, oo, yung may makulay-kulay na, 'di ba?
Oo, makulay-kulay ng konti. Ayan. So, tabi na natin to dahil hindi na po natin kakailangan. Ayan. So, pati nga kayo. Ayan. So, si-set aside po natin to para mamaya after natin pong hiwain at i-garnish yung ating hiyashi chuka, isosauce na po natin yan. So, magbabalik po kami.
Ayan.
Na mula nang magsimula ang Asia Yaosho, isang maliit na gulayan lamang nakapwesto sa Tokyo to Sumida-ku Kinsho. Ang may-ari na si Mr. Keiichi Sato na naniniwalang lahat ng pangarap ay matutupad kung ito ay iyong paniniwalaan. At sa tulong ng kanyang may bahay ay lumago ito mula sa gulayan at naging supermarket. Naging popular ito hindi lang sa mga Hapon, kundi sa mga Pilipino at iba't ibang lahing nakatira sa lugar na iyon. Dahil dito ay naengganyo mag-asawa na magtinda ng produkto galing sa iba't ibang bansa ng Asya. Di nagtagal ay nagsimula ang Asia Yaosho para sa international market at tinatawag na Your One-Stop Filipino Shop. Ang Asia Yaosho ay hindi lang basta tindahan. Ito rin ay nagde-deliver ng mga kailangan nyo saan man kayo naroroon sa buong Japan. Kung paano? Eto, tumawag lang at aasikasuhin kayo ng mga operators dito sa Japan at sa Pilipinas. Ang Asia Yaosho ay makita nyo kasama ang lahat ng produkto nito sa Kinsho at sa Roppongi na malapit sa Embahada ng Pilipinas. Maaari nyo rin kaming makita sa magazine na The Buzz ng Japan, sa The Pinoy Chronicle at syempre sa aming sariling catalog. Madalas din dumalo ang marketing team ng Asia Yaosho sa mga maliliit man o malalaking events. Nais din namin ipakilala sa inyo ang aming mga partners gaya ng Seven Bank at Yahoo International.
You can also see and watch Asia Yaosho's TVCM through ABS-CBN's TFC, IPS GMA, Ustream TV Mocha, Kokusai Kitchen via YouTube, and of course in Facebook. Here are some samples of our products that you'll definitely enjoy. International call cards, green mango, saging na saba, Magnolia Chicken, San Miguel, Mamacitas, Lucky Me, and many other products that you can only find in our shop. Tawag na dito sa Asia Yaosho, your one-stop Filipino shop!
Okay, we're back. So, this time naman po, ipapakita namin yung kung paano paghihiwa, yung pang-slice po.
Ayan. Hiwain.
Lahat po siya senggiri po, pahaba po ang slice. Parang ganito po sa, ano, ginger, oo.
Strips. Sa ginger.
Sa Beni no Shoga. So, ganito po, start natin. Ingat po. <laughs> Yan. Yung iba kasi, may kanya-kanyang diskarte po tayo ng paghihiwa ng strips po. So, sa akin po, ganito, yung pinaka madali. Hiwain po natin lahat. Okay. Then, lagay natin ito. Ganyan lang. Yan na po. Ganito lang po. Mamaya gagamitin natin siya sa toppings. Actually po, marami naman pwedeng i-toppings dito. Tamago, yung crepe tamago na tinatawag, or yung ebi, naglalagay din sila na binoiled naman.
Mm.
Tsaka carrots, di ba yung iba, naglalagay din po ng carrots. Or yung iba po, naglalagay rin sila ng yung binoiled din na moyashi or yung toge sa atin.
Yung Ah, oo. Yung toge.
Yun.
Sarap.
Yung oishi, masarap po yun.
Oo, nakakain ako ganun. Masarap siya.
Ayan.
Bagay siya. Kasi may sesame oil.
So, ganito po.
Bagay din sa sesame oil, di ba?
Oo.
So, may sesame oil to.
So, ayan po. Ganyan lang po, hiwa. Ayan. So, habang hinihiwa ko po yung ating gulay, akems, yung ating pong artificial crab, medyo buo-buo po siyang ganito. So, hihiway, ganyan, hiwalay lang natin ganyan.
Hihiwalay.
Tapos, lagay mo rin sa no, mama. Onegaishimasu. Tapos yung tomatoes. Talas ang kutsilyo, ah. <laughs> Tanggalin lang po natin yung matigas na part po. Yan. So, ang hiwa niya, ganito lang po pwede. Ayan. So, ibabalik natin dito. Usually talaga, di ba may cold ramen pa nga. Yun, kinakain ng mga Japanese ngayon talaga,
Mm. Puro malamig.
puro malamig. So, habang hinihimay pa ni Akemi yung ating ham naman, hihiwain ko ng ganyan din. Strips din po.
Strips din.
Yan.
Okay nga yan kasi fresh ang cucumber, di ba?
So, talagang mas gusto ng mga Japanese pag ganitong mainit, sapari.
Nakaka-fresh yun ng tsaka tomatoes, fresh tomatoes, nakakaano rin siya. Maganda actually sa skin, ah.
Yan. So, pagka ganun medyo ihiwa-hiwalay natin ito. Para pag tinaping natin mamaya.
Ayan.
Ayan.
Ito okay na ganito.
Ay, pwede na yan. Arigato. So, ibabalik natin siya rito. Ayan. Ganyan po. So, mamaya, pagbabalik po natin, ipapakita po namin kung paano mag-toppings. Tapos, lalagyan natin ng sauce para makain na ni Onisan.
O, di ba?
Dahil baka may heat stroke na yon.
Oo.
A complete life is a life without compromise. Experience all the color and excitement of the city and still breathe in fresh air and feel the serenity of nature. This is Avida Towers Riala, Avida Land's newest residential project in Cebu. It is a life without compromise. The life that awaits you at Avida Towers Riala.
O, ayan. Lagyan na natin mga toppings para matapos na natin to. So, ganito po ang pagtatoppings. Depende rin po sa inyo kung paano gusto nyo lagay sa ibabaw, kung pa ganun,
Mm. Pa-X ba yan?
horizontal siyang ganyan, or yung parang pa-pizza ang dating. Ganito lang po. So, ganyan. Unahin natin yung ating crab.
This ham,
Sunod, yung ham. Kabilang side. Then, yung ating cucumber.
cucumber.
Yung iba gusto marami nito eh, no?
Mm. Parang ako.
Pwede.
<laughs>
<laughs> Ayan, pwede na po yung ganyan. Then,
Yung tomatoes.
yung ating tomatoes. Okay.
Tapos yung ating beni no shoga. Yung ating,
Ayan.
yung iba po, optional din po. Pwede po natin siyang lagyan ng ano, sesame seeds sa ibabaw.
Sesame seed.
Sprinkle lang po. Yan. Then, haluin ulit natin. Lagyan natin konti. Oops. So, ayan. So, ito na po ang ating Hiyashi Chūka or tinatawag na cold ramen po.
Wow. So, tawagin natin si Onisan para matikman na.
Okay na. Para, yes.
Kung sa Pilipinas ay maraming kwento ng mitolohika at alamat patungkol sa mga tikbalang, aswang, manananggal, diwata, tiktik, duwende, shokoy, kapre at white lady sa Balete, dito naman sa Japan ay napakarami rin. Wala mang ebidensyang pisikal, ngunit sa patuloy na pagpasa ng mga kwento ay tila nagiging totoo sa imahinasyon ng karamihan, na siya namang bentang-benta lalo at kung ito ay maisa sa pelikula. Yokai kung tawagin ng mga Japanese folklore o urban legend ng mga Hapon. Kung mahilig kang manood ng mga horror movies ng mga Hapon o magbasa ng mga Japanese manga, malamang ay kilala mo na at alam mo na ang tawag sa mga Japanese mythical creatures and monsters. Ang mga nilalang para manakot at manggaya ng anyo ng katauhan at mukha, siguradong mahirap tandaan dahil sila ay mga faceless monsters o mas kilala bilang Noperabo. Gawabanga! Pero mali ka dahil hindi ito Teenage Mutant Ninja. May itsurang reptilya na matatagpuan malapit sa mga ilog o sapa. Paboritong pagkain ay pipino, kulay berde at payat o mas kilala bilang kapa.
Anyong tao sa umaga ngunit sa gabi ang leeg ay humahaba, nagmamasid at nagtitiktik sa mga hindi pa natutulog na mga bata. Naisip ko lang para malaman kung ang isang babae ay Rokurokubi ay silipin ang leeg sa umaga kung may stretch mark o wala. Alam na. Kung sa Pinas ay tiyanak, dito naman ay Kunaki Jiji. Umiiyak na parang sanggol. Kapag pinulot mo ay nagiging bato na siyang dudurog sa iyo. Mukha mang cute, ito ay nakakatakot. Moral of the story, huwag pumulot ng hindi sa iyo. Ito naman ay kinatatakutan kung maliligo sa madidilim na paliguan. Dahil ito ay lumalabas kung ang bathroom ay marumi. May mahabang dila dahil sila ay mga filth lickers, pero mas kilala bilang Akaname. Kung nagtataka ka kung saang kategorya si Sadako o Jumon o mga espiritong naghihiganti o nananakot sa mga tao na may mahabang buhok at puting damit, ang tawag sa kanila ay Onryo. Hindi ako sigurado kung bakit gustong makipag eye to eye contact, pero siguradong strange ang feeling kung nasa behind ang eye o mas kilala bilang Shirime. Babaeng estudyante na hati ang katawan dahil sa nasagasaan ng tren at gusto ring maghiganti at igaya ang sarili sa iba. Pumuputol ang katawan o mas kilala bilang teke-teke. Walang trangkaso ngunit nakamask? Naku, Hayashi yan, siguradong may tinatago. Ang bibig na wasak na may hawak na gunting o tinatawag rin na Kuchisake Onna. Nag-aanyong magandang babae at nangaakit matapos makipagtalik ay nagiging gagamba at kinakain ng sino mang mabibiktima, kaya't huwag magpapadala sa Joro Gumo. Kanibalismo, bayolente at malakas na halimaw na naghihintay sa gate ng Rashomon. Madalas ring makikitang disenyo sa mga tattoo, kaya't huwag magpahuli sa Rashomon no Oni. Bako naman kung tawagin ng mga nightmare o dream eater na may tsurang elepante, katawang rhinos at kuko ng tigre. Kalimitang makikita sa mga Shinto temples. Ang maraming mata na siyang humihigop ng ginto at kaluluwa ng sino mang magtangkang pagnakawan siya. Kaya't laging nakamata ang Dodo Meki. Itsuma din naman kung tawagin ng mga taong sinumpa na nag-aanyong ibon na siyang laging uhaw sa dugo at pagkain ng laman ng tao. Kaya't mag-ingat lalong uso ang bird's flu. At ilan lamang yan sa mas napakarami pang yokai ng mga Hapon. Kaya't ngayon ay alam na natin kung paano nakakalikha ang mga Hapon sa paggawa ng kanilang mga anime character o figures dahil sa napakayaman nilang kultura at literatura.
Oh, ayan na.
Yan, tikman na natin.
Tikman na natin.
Ayan na.
Tama-tama sa ganitong mainit na panahon tong Hiyashi Chūka, di ba?
Itong pinaka-paborito ko, yung mainit tapos kakain ng
Sapari.
Oo.
malamig, di ba?
Yes.
Parang mga Korean, meron din silang ganito, di ba?
Ah, lemon ang tawag doon.
Lemon naman ang tawag.
Nilalagyan ng kimchi.
Parang lemon lemon.
Lemon, nasa yene eng lehet, di ba?
<laughs>
Itadakimasu.
Ay, nako, tadaikimasu, sarap to.
Mm.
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 Ang laking kinalaman nung men, ano? Yung pag masarap yung men.
Mm.
Tsaka yung lasa ng
Nung sauce.
sauce niya.
Manamis-namis na may sesame, oo, na may sesame.
Maasim-asim ng konti, may sesame ng lasa. Oo.
Sapari, kung tawagin, di ba? Hindi ko alam sa Pilipino kung ano yung sapari.
Sapari nga. Presko.
Parang presko
<laughs> Parang
<laughs> Oo, presko.
kainin.
refreshing, refreshing.
Refreshing kainin.
Refreshing, yun. Sa Tagalog, presko ka.
Presko.
Presko nga. Pwede yung presko.
<laughs> Oo.
Oo.
Parang mahangin din yun. <laughs> Iba pala yun.
Parang, hindi, magandang term naman yung atin, ano, positive naman.
Ah, oo nga.
Mm.
Naku, madaling lutuin pa ito.
Napakadaling lutuin. Kung gusto niyo pa po, dadagdagan niyo pa ng ibang mga toppings.
Iba-ibang gulay.
Pwede yung breast chicken na binoiled, tapos ebi, yung shrimp
Yung
Iba
ko na boiled din.
toge, bean sprout.
nilalagyan pa ng itlog eh.
Oh, yung boiled egg o kaya yung crepe na ginagawang itlog na ginagawang crepe, tapos hiwain din siya ng thin slice na pahaba.
Boiled egg. Kung titigan natin, napaka-healthy rin ito, di ba?
Oo naman.
Oo.
Kasi yung men, hindi naman ganong mabigat kumpara sa rice eh.
Yes. Tsaka yung ginamit nating oil dito is sesame oil, hindi rin gano'n siya ka-calorie, di ba?
Tamang-tama yan sa mga nagda-diet katulad ko.
Yes!
Hechos. <laughs>
<laughs> Summer na. <laughs> Ganun.
Oo.
Patapos na summer, dos.
Oo nga eh. Ako, ipapasalamatan mo.
<laughs> Yan. So, nagpapasalamat po ako nung one week naming camp sa Seki family and Watanabe family. Nanonood daw sila ng Kokusai. Kaya lang, Japanese kasi sila, so hindi nila maintindihan yung mga word na ginagamit. So,
Oh, pasalamat tayo sa Japanese. Pasalamat sa Japanese.
oh, arigatou gozaimashita. Kore kara ne, yung gagawin natin mga susunod na episodes, itatranslate talaga namin, gagawin namin ng aming makakaya na mai-translate siya sa Japanese.
Oo.
Para naman yung mga nanonood nating kababayan ng mga Hapon, eh,
Oo.
Maintindihan nila at magaya rin nila.
Maintindihan. Yes.
Oo nga, tama yun.
<laughs> Kababayan mga hapon, nandito ako eh.
Kababayan mga Hapon talaga. Oo, kasi marunong na Tagalog eh, no?
<laughs> So, ay gano'n.
Oo, mga kabayan.
<laughs>
Ay, okay, Mika, mapasalamatan ka.
<laughs> Okay na. <laughs> Hindi,
Hair
Okay na.
thank you na sa mga lagi nanonood.
hindi, invite mo na sila sa iyong hair and makeup.
Ay, oo.
Yes.
<laughs> Si Akemi po, sa mga hindi nakakailam, may isang makeup artist.
Sleeky. Makeup artist.
Po, ayan.
Yes.
Ano, kung gusto niya, interested kayo, yung mga medyo malalapit, <laughs> yung mga kaya kong puntahan or pwede niyo akong puntahan, contact niyo lang ako sa Facebook.
<laughs> Mm-hmm. Yes.
Pwede rin sa page ng Kokusai Kitchen. <laughs>
Yes. At saka yung ating nalalapit na event ng Barrio Fiesta.
Sa Philippine Fiesta, sa Ueno Koen, nandun po kami.
Ah, Philippine Fiesta pala. Yes. Anong araw yun? Sa
30,
Sabado.
Sabado at Linggo?
Sabado at Linggo.
August 30 and 31.
30, 31?
Oo. Actually, 2 days mamimili sila ron. Kung iba kasi Yasumi o day off ng Sabado, pwede kayo pumunta ng Linggo.
Oo.
Yes.
At marami silang mga artistang darating daw.
Mga performer, local and ano, galing sa atin, mga nandito na rin sa Japan.
Oo.
Ako
So makikita tayo doon?
Makikita nila tayo doon.
malamang makita nyo kami ron.
<laughs> Makikita niyo kami doon?
Pag nakita nyo kami, ask nyo na si Loida kasi baka may dalang pagkain to.
<laughs> Lagi kasi
Pwede kayo humingi.
Alam ko makikikain tayo doon dahil
may baon ng pagkain.
<laughs> Tayo makikikain.
balita ko marami mga pagkain doon ngayon.
Maraming pagkain doon. Kami naman na makikikain.
<laughs> Oo nga.
Yes, kami naman makikikain.
Magkita-kits po tayo sa Philippine Fiesta sa August 30 at 31.
Yes. 31.
Ako, anytime, andun
Yes.
Kita-kita tayo.
kami at magkita-kita po tayo.
Mm-hmm.
At lagi namin sinasabi dito sa aming programa at kainan, di ba? Kumain tayo ng marami, but let's stay healthy.
Healthy.
Hanggang sa susunod po, dito lang sa Kokusai Kitchen!
Kokusai Kitchen!